Dito na po tayo sa ating project po, sa ating taniman, sa may tubigan. At tayo po may kabady ngayon. Andito na po si Parnwell po. Tayo po nagpapakanal din eh. Ginaras cutter ko po nung isang araw para mas maganda palang kanalan. Ano pare? Mas magandang kanalan ano?
Oo.
Yan.
Malinis.
Yan, kumparehan po natin si Parnwell pre.
Umaga po.
<laughs> Yan.
Ay, oh, yung walang sitaw.
Taniman pare. Oo. Ganyan po. Oh. Mas maalon pare pagka ano pala, yung tabas ano.
Ay. Oo.
Yung isang araw ako'y ano, hindi tabas, ayan ang gubat.
Hirap kasi ini.
Palahan ano.
Palahan.
Nasabid pare ba? Yan.
Yan nalusot sa ano, ilalim.
Oo nga. Maganda pala ganyan. Yan, ganito po. Oh. Paplastik ka na.
Lagyan ng plastic.
Oo, para hindi madamo pare.
Gagamasin muna yung ano.
Alin? Oo, yan tabi. Ito. Sasaidin po ito. Bago balutan po natin. Halos mga kaluwahan mga gamas ay pag wala. Ano?
Laging kakamas ko na.
Yan ang bilis dumamo ng ano, tubigan pare.
Ha?
Yan ang bilis dumamo.
Taba ay.
Mataba ano. Gagras cuterin ko pala parang kabila pare.
Alin?
Yan muna, yan.
Oo.
Para mabilis po. Matabas po muna tayo. Yung kabila po. Are po, hindi pa tabas. Yan, pangatlo ito. Mga grass cutter na po tayo. Diretso putol na po yung puno ng sitaw at lipas na rin naman po. Para ano po, mas maganda magpala. Diretso linis na po.
Meron po tayo mga FarmVin. Magutom na po. Pre. Binatog po ang ating merienda. Sarap. Pre. Oh. Meo, merienda na. Karting lang po ni mami. Ito may asukal na. Pre, oh. Binatog. Ah, sarap po mga kaparambin. Oh. Pare dyan daw, pasuyo tabi. Pampatamis ata. Ano ba nandyan? Asukal.
Sukal po.
Yan, lagi pre.
Merienda po tayo.
O, asin pare.
Ha?
Asin. Maalat ano.
Maalat ninyo.
Wala tayong alangan. Ay, yan. Ha? Ah, ah.
Merienda po.
Ah, merienda po tayo. Napalaban pare ano. Magpapala. Parang nag ano. May bahay yun ano. Hmm?
Ha?
Ay, mahirap pagpatik.
Abala, dublado.
Doble.
Doble ang gawa.
Palahin. Malambot pang palahin.
Matalas yung palang ginagamit ko.
Maganda nga yung ano, bakal.
Ah, tinatapakan.
Ganda na pre.
Ibig pa rin tayo nga ng mag-ano, malalaki sa dyan.
Patik, doble ang gawa. Mapati ka, mapala ka pa.
Samantalang yun, diretso.
Diretso ano.
Pag napala, diretso sa ano, kamahan ano.
Lambot pa naman nga ay.
Umulan isang araw ah.
Ay, may tubig pa nga pala yun. Kahapon.
Sarap po. Binatog. Ikaw, me.
Di pa nga ata natutunaw yung kinain ko. Dami-dami ko. Napadami.
Nagmerenda po si mami. Tayo po ay kukuha po muna ng sitaw po. Tayo po ay magluluto muna ng ginatang sitaw po na may hipon at katang. Pare ano? Masarap yun. Ayan po si Pare Noel. Oh. May sitaw pare dyan? Wala. Wala dyan.
Ay, sa kabila.
Saan? Ayan po si Pare Noel.
Ito, meron.
Tuloy po dyan.
Ay, ilang piraso.
Sa kabila ko makuha. Doon po sa baba. Dito po ay ano na, palipas na. Hanggang dito na po ang ating namawer. Oh. Yan, ang ganda na po. Oh. Kapag nag-grass cutter natin. Yan.
Ay, ito po ay putol ng katawan. Ating kukunin ng ano, ibang sitaw po. Yung pwede pa. Magulang na. Doon sa dulo po. Pinutol na po natin yung katawan gawa ng ano. Palipas na rin po naman yan. Ito mamayang hapon po natin gagrass cutterin ito. Doon po sa kabila. May sariwa pa. Yan po, oh, malinis na yan. Ito. Pwede pa ito. Ito po. Yun, sariwa pong sitaw. Yun, laki pa oh. Pare! Pare Noel! Manguha ka ng sitaw mamaya, ang dami oh. Pwede pa ito. Ating bibigyan si Pare Noel ng ano sitaw, papanguhain natin mamaya. Magkakaigi pa pare. Ito po oh. Talagang madamo. Yari naman sa grass cutter natin yan. Pipili natin yung sariwa pa. Malutong-lutong. Tumbas pang ulamin po ay makakaputi pa tayo dito. Nakakuha na po tayo mga FarmVin. Ayos na po ito. Tayo pwede tingnan ng okra din. Ilalahok po natin. Masarap po itong ilahok. Yan, okra. Yan. Oh. Ayos na po ito. Maluto na tayo. Tayo po ay nakapag-prepare na tayo dito. At magluluto po tayo ng ginataang hipon na may sitaw at katang. Ito po ang ating mga rekado. Hipon po yung huli kanina. Panlahok po natin. Katang po. May sitaw po tayo. May sili. May okra po. Sibuyas, yung luya. May gata po tayo dito. Dalawa. Yan. Ito muna ating unahin. Dini po ang ating lutuan. Kawali, diretso na po. Yan, okay na po. Medyo mahina ang ating gatong. Hindi nakakakuha ng ano ay. Kawayan ba? Nabilog. Panghihip.
Ah, wari ko po mapapagana ulit tayo nito. Ginataan po naman. Pero may hipon pa rin. Sibuyas, luya. Paminta po, kaunti. Yan. Asin po ang kasunod.
On rush? <laughs>
Yan. Mamaya po natin tikman. Yan, nakulo-kulo na po. Lagyan na po natin sitaw. Bagong pitas po yan. Fresh po. Nahugasan na po yan. Yan. Halo-haloin lang po natin konti. Ba't naberde pa lalo ano? Naluluto. Okra. Lagyan na po natin okra. Katang. Buhay pa po are. Malinis na po ito. Yan, nagalaw pa.
Yan, nagtatakbuhan sa kawali, nahulog pa sa iba.
Ayan, nag-aawasan na po.
Haluin mo, dali.
Ano ba? Ay, nangawala ating palahok. Teka, mauubos pa palahok natin. Teka, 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 mawala po. Ayan. Paano yung iba? <laughs> Nawala po. <laughs> Naglaw.
<laughs> Nagtalunan.
Mamaya na sa ilog natin lalagay yan.
Eh, nagsuot na nga sa ano, sa apoy.
Saan? Ibabangin natin.
Ilan yung nahulog? Isa, dalawa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Abay, yung kala ko po eh, ano na eh, patay na eh, yung pala eh.
Lima yung nahulog.
Kaya.
Anim. Tatalon yan dyan.
Papunta sa ano yan, tubigan.
<laughs> Hindi maintindihan na nagtakbuhan niluluto.
Takbo, <laughs> kala ko po mauubos ang ating ano eh, pangbangot.
Ay.
Ubos po ang ating pangbangot eh, kung di ko hinarangan.
<laughs> Hindi maintindihan. Hindi madaganan ng kamay at paninipit.
Maninipit. Aba, nagtakbo po, kala ko patay na lahat eh.
<laughs>
Malay mo na anak mo pa.
Nagtalunan sa kawali.
Nagtalo na ng pangbangot.
<laughs>
Kagulo po ay. Ilagyan na po natin ng hipon. Malinis na po yan. Malaki ah.
Hindi na po yung tatakbo. Hindi na tatakbo.
Hindi na po ito mga katakbo.
Oo, so, pagkasarap niyan daddy.
Special po ito mga kaparmbin.
Ang daming lahok eh.
Specialty po. Nawala po ang ano, sitaw. Puro lahok po.
Puro lahok.
Gatong. Ang sarap.
Nan, ganyan po tayo magluto sa probinsya. Puro lahok po ay.
Libre po. Ilang araw na tayong libre. Ano? Eh, ilang araw na tayong may libre. Ngayon na nabili.
Ako po yung nasa ng ulo. Ay, ano kaya yun? High blood.
<laughs> Na-high blood ka na sa kakakain mo hipon sa ilog.
Nahipon po. Ako po yung nainom ng ano, nung pineapple.
Na-high blood na sa sarap ng iyong kinakain.
Nakulo na po itong ating ano, niluluto. Ito po yung padalawang gata po.
Aray ko, mainit. Ah, sige.
Yan.
Aray.
Halo, halo. Gawa ng ano.
Nag-aawas-awas ang ating oh, ikaw ka.
Ako na po.
Oh, oh, oh.
Gawa ng ano po. Baka malabnaw.
Oh, sige.
Yung sili po. Pare. Ata mo aring niluto natin. Pare, tinan mo, dali ka. Ano pre? Ah, si Pare Noel. Mamaya na ulit pare.
Ayos po. Talagang ang daming hipon.
Kakain naman tayo maya maya sa kubo. Aba. Eh, libre pare ah.
Nagawa niyo ng bata.
Luto na po ito. Okay na pala ito. Tikman natin. Yan, pagkasarap po yan. Quality aba. Panalo nga po. Tama-tama. Dito na po tayo sa kubo natin. Nakahayin na po. Ito po yung ating niluto kanina sa dampa. May pritong ano po dito. Baboy. Ginataan po. Kanin. Ah, kain na. Pre, kain na.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama Tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin.